And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Ang topic natin ngayong araw na ito ay nanggaling na naman sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan, pero bago ang lahat, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated po kayong lahat. Maraming maraming salamat po. So narito na ang kanyang katanungan. Madam, may mga pagkain ba na pampataas ng libog? <laughs> So, yan po yung katanungan ng ating isang subscriber at ginawan ko na ng video para pangkalahatan na. Ito guys, nasabi ko na ito o nagawan ko na ng video at ito mga ilang buwan nakaraan. Pero dahil siguro hindi nakita ng ating subscriber, ginawan ko uli siya. Pero yun na nga lang, hindi na pareho lahat kundi may dinagdag ako. Ano no? So doon sa mga hindi pa nakakita sa video na yon, chance na ninyo na mapanood ito. So, nagsaliksik ako at dinagdagan ko yung aking video noon. Narito ang mga pagkain na pampataas ng libog o libido na tinatawag. So, ayon sa aking pagsaliksik, merong iilang mga pagkain ang nakakatulong para buhayin ang nawalang pagnanasa sa talik ng isang lalaki o mababae. So, narito ang mga sumusunod. Number 1, ang oysters o talaba kung tawagin sa atin, no? Alam nyo ba guys, ang pagkain ng oyster o talaba ng regular basis ay nakakatulong para i-maintain o mapanatili ang pagnanasa sa libog sa talik. So, yan po ay kahit dito sa Japan, kahit sa Korea, isa po yan sa mga supplement na nilalagay yung oyster, no? Dahil sa mataas na zinc na tinatawag sa laman niya. Kaya yan po yung isang tawag dito, ang binigay ko na pampataas dahil kilala po yan sa buong mundo, ang oyster na pangpatigas ng titi. Pero yun nga lang, hinalo siya, no, as herbal supplement. Pero mas matindi kapag yung fresh na kinakain mo, yung binuksan mo yon, lalagyan mo ng kalamansi o kaunting kahit wala ng asin, nako, nakakalibog po yan. So yan po yung number 1, yung oyster o talaba.
Kainin natin yan ng regular at para mapanatili ang testosterone level sa katawan ng isang lalaki. So, yan po, no, oyster. At ang number 2 naman, ito. Kahit saang sulok, meron ito. Ang tinatawag na bawang, garlic. Ang bawang ay may sangkap na makatulong sa sirkulasyon ng dugo at mapasigla nito ang ari ng lalaki. Sa ibang bansa, ang bawang ay ginagamit na sangkap para din para pampalibog na isa bilang isang supplement. No, isa rin ito para din itong oyster. So ang bawang din ay tawag dito, maaring magdulot ng magandang epekto sa katawan kapag ito'y kinain ng regular. Ay araw-araw nang kumain, mahilig sa mga bawang, ano? So yan po yung number 2, yung bawang. At ang number 3 naman, marami din ito sa atin, ang durian. Ang pagkain ng durian sa regular basis ay nagpapakita ng isang benepisyo sa pagtaas ng libido o libog ayon sa ilang pag-aaral. So napakalakas po at napakaraming vitamins po ng durian. Kahit medyo may amoy siya pero grabe po ang kanyang bitamina. At ito po'y nagpapaganda ng daloy ng dugo. At kapag maganda ang daloy ng dugo ng isang lalaki, ayun, mapapanatili niya ang pagtigas ni Manoy. Dahil yun lang naman ang dahilan doon kapag hindi maganda ang daloy ng dugo sa katawan ng isang lalaki, maaapektuhan po yung kanyang si Manoy, maapektuhan po yun dahil doon lang po nanggagaling. Kapag walang dugo, hindi po yan titigas pag hindi maganda ang daloy. Pero kapag maganda ang daloy ng dugo ng isang lalaki, pati po doon sa ari niya, talagang walang problema. So, kumain po tayo ng durian. At ang number 4 naman ay tinatawag na mga maaanghang na mga pagkain. So, ang mga maaanghang na mga pagkain din ay nakakapagpataas ng libog, no? Ang mga spicy foods. Ang pagkain ng maanghang ay pinapataas nito ang antas ng testosterone na makakatulong sa pagtaas ng libido o libog ng isang lalaki. Tulad ng sili, sibuyas, no? Yan yung mga pangpataas ng libido rin, kagaya rin yan ng sibuyas. At yung mga maanghang, sili. Yan, mahilig ang mga maanghang sa mga Koreano. So, yan po yung number 4, no? Maanghang na mga pagkain, kumain po tayo. At ang panglas naman nito natin ay ito, kilala rin ito, yung chocolate o cocoa powder. Kapag walang tsokolate, cocoa na lang meron po dyan sa atin, ano? Ang pagkain o pag-inom ng gawa sa cocoa o chocolate Ito'y makatulong sa hindi pagtayo ni Manoy. Pinapabuti nito ang daloy din ng dugo sa katawan. So napaka lakas ng benepisyo, maraming benepisyo po ang chocolate o ang cocoa na lang, cocoa powder kung walang chocolate na yung mga bar na chocolate. So isa po yan guys na nakakatulong sa tawag dito para maging malusog ang ating ari sa isang lalaki, ano? So yan po yung number 5. So hayan po guys, sana nakita mo ang iyong tanong, na ginawan ko na lang ng video. At maraming salamat sa iyong katanungan. At ulitin ko po ang mga ito. Number 1, oyster o talaba. Number 2, garlic, bawang. Number 3, durian. Number 4, maanghang na mga pagkain o mga spicy. At ang number 5 naman, ang cocoa powder o chocolate. So yan po yung limang mga pagkain na pwedeng tumaas ang libog o ang libido natin, no? So, ayan guys, at doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng isang pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga i-explore ko pa na mga bagong impormasyon na ayon lamang sa aking pagsaliksik at pagtanong-tanong sa mga kapaligiran. At sana tangkilikin nyo pa rin ang aking channel at huwag po kayong magsawang manood. Maraming maraming salamat.